Hindi maitago ni Coco Martin ang paghanga sa dalawang magagaling na aktor na sina Jake Cuenca at Baron Geisler matapos ang kanilang intense at makapanindig balahibong eksena sa F P J's Batang Quiapo. Mismong si Coco ang pumunta sa set at talagang napabilib ito na siya ring direktor ng serye sa husay, dedikasyon at lalim ng pagganap nina Jake at Baron sa isang confrontation. Scene na kinunan kamakailan. Grabe, ibang klase. Kahit ako, nadala sa eksena, ani umano ni Coco habang pinupuri ang professionalism ng dalawa. Si Jake Cuenca, nakilala sa kanyang intensity sa bawat role, at si Baron Geisler na muling pinatutunayan ang kanyang pagbabalik sa porma bilang isa sa pinakamahusay na aktor ng bansa ay parehong nagbigay ng all-out performance. Maraming staff at co-stars din ang nagsabing isa ito sa mga pinakamakapangyarihang eksena ng season, puno ng emosyon, galit at tensyon na siguradong aabangan ng mga manonood. Sa ngayon, trending na sa social media ang mga behind-the-scenes photos ng tatlo. At maraming netizens ang bumilib sa teamwork at respeto sa isa't isa sa set.